Oh, fifty. Yan, fifty pieces. fifty big piece. Tano paman, one, two, three, four, five. Oh, isang lata. <clears throat> Hmm.
Ano nalakaran mo
Uy. Mama di masuro tayo nga ako, chow. Adi asking price nga dyan. Kami dumipindi mo lagi takwa kay. Mayera. Ako. Yawn. Isang lata.
Pintas sa tito bigbigat, nakatingra.
Uy.
Custom daw malam. Baba. Medyo, medyo nalaylay lang.
Mm. Yan.
Alam ko ba kay pare, pare?
Oo, alam naman na.
Pula pula.
Ito pare, che.
Sold.
Anak buhay, sulit mo ha. Hindi niya maanak sa pinagpare. Ang mga pare, oy mga ano.
Oh. Ito madaling bunutin ay.
Oh, sabihin na yan. Ito, nasiksik dito. Itong dalawa siguro plat na ito.
Madaling bunutin. Bandang alas kwatro na nagdilig dito nung matapos magpatanim dyan.
Baka nanay ito po.
<laughs> Ay, nasi Tukok. Ito.
Mas malapit yung daan dito, bossing.
Oh, mas malapit sana dito, dito sana ang kwan natin. Kaya nga lang yung daan kasi daw, pakurba, may malunggay.
Mm.
Mahirapan yung sasakyan.
Pero nakakaabot talaga sa sakyan dyan.
Mm. <clears throat> Yung mga maniniba ng mga pechay, hindi sila kwan.
Mm.
Eh, doon ko na pinadaan at kwan. Medyo mas maluwag-luwag.
Ayun, kay pechay din dito.
Mm.
Pechay nga tayo pare.
Ay, subukan yung magpechay. Maganda rin ang kwan ng pechay. Kaya lang minsan eh, meron din ng pag nitapat ka sa mura.
Yung mga saltod.
Oh. Tapat-tapat lang yan.
Oo nga, para sa sibuyas din, ano?
Oh. Pag naswerte mo sa pechay at magandang presyo, tumbukan, akaw.
Kasi yung kay pare Dagol doon, tutok ng
Sigurado. Lalo eh, pag magandang tumbukan,
dalawang balas pare nabili mo.
Oo.
Pwedeng pecha yan, yung tutok naman ng bomba eh.
mapakyaw ng pang one hundred thousand.
Saan mga pumapakayo, bossing?
Tiga dito lang din.
Ah, taga dito.
Na.
Mm.
Na, pare.
Pag kwan, tiga...
Puno ng sibuyas.
Hmm. Kasi Jimmy siguro ata.
Oo.
Ah, tirilo na ating cellphone eh.
Days na to, Chad.
Madi matanda no, nangapit sa amin, buno-bundi di ata oy.
Ang ganda ng punla.
Mga kasabay nita at agitarid mo.
Ito ang matatag.
Di ba gabi meron ka rin?
Eh, ito nga, ganito.
eighty-nine na kanina yan. Nasa sako.
Eh, buti nga, tinempo ko na
<clears throat> eighty-nine.
Ata kanayunan na atoy.
patanim natin eh, wala na
Ay, kinikuatan, kinikardeng at hasera na.
Ayan yung hasera.
Hmm, yung hasera ni Kardeng.
Hasera. Hasera.
Oh, hasera ko na naman, hindi.
Pula yan, pula yan, bossing.
Yan ang Asera F one.
Mahal nga lang ang kanyan.
Ang puno niyan, ang kahit ang naging puno lang yan, kasi laki lang ng puno ng kamatis na yan.
Hmm.
Pero ang laman yan, ganyan na.
Kalalaki.
Lipat natin tong ating
Ay, malaki.
Ayan yung malalaki.
solar para makita ni Dado. Para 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 kayo. Sige, sige, diyan ka na daw.
Pero pula ano,
<clears throat> At kinuha ko na rin tong sa
Wala.
pang market no.
kuan.
Market lang talaga. Alang naging storage niyan, no?
Hindi ka eh, aayuin sa storage na. Sa mga restaurant.
Pero kung ang naging puno niya ay gagayang lalaki ng daliri.
Hmm.
Nakaw, asahan mo, gasing kamas.
Pang U B M ano.
Lalaki yan.
Yan yung kinuha mo nun ay na ilang piraso.
Ah, unong hindi mo kanina pinigay.
Oo, kalalaki niya, kaganda. Ang pickles niya eh, good, good na eh.
Good, no? Mga Red Dragon, gano'n.
Oo. Kaya din sibuyas yan.
Oversize na kamo, ah.
Ayan.
Kaya lang, hindi pwedeng, ano, parang ang style niya, yung parang yung Golden State.
Puso.